Okay, flip top.
Ng RC, aaray ka.
Okay, ready. Flip top na. Flip topan sa tindahan. Sino mauna?
Sige, Doyong, ikaw na.
Ikaw na muna.
Hindi, ikaw na.
Ikaw na.
Sige, ako na. Pagbibigyan na kita. Gusto mo paluin kita ng case ng RC kasi nakakabanas ka. Sabay sasapakin kita, uuntog ko ulo mo. Kasi nga pagka nagsabi kayo ni John Boy, oo, magkamukha kayo. Itlog na pula na kinamot kasi nga itsura mo mukhang kinamot.
Boyong, ikaw na bala.
Kasi na makawawa kasi nga itsura mo mukhang nakawawa. Huwag ka na magsalita kasi nga mukha kang nasuntok sa bunganga. Tapos hininga mo ang baho, amoy ng bunganga. Amoy bunganga. Ginisagi ni sa mix tapos sa puti. Itsura mo mukhang ginisimix kasi nga itsura mo kulay puti. Itsura mo puti na maitim kasi nga tenga mo malaki. Malaki pag sinapak kita sa tenga, sigurado ikay maririndi. Maririndi sa mga sinabi ko kasi nga malaki tenga mo. Tenga mo lahat ng sinasabi ko, oo, narinig mo, narinig mo. Kaya wag kang magsalita na paulit-ulit ang sinasabi ko. Pag inuntog ko, ulo mo, siguradong matatauhan ka, makikilala mo kung sino kaharap mo, pati kung sino kausap mo.
Time.
Pre, umamon ba? Kasi yung hininga nito at yung laway nito parang nasa rainforest. Tingnan mo naman talagang tumatalsik ang laway. Dinamay niya pa si John Lee pula, itlog na pula daw. E tingnan mo yung mukha niya parang kinamot, parang itlog ko na namula. Tingnan mo naman talaga kamukha niya si Ismaglas. Talaga naman ang dami ng kanyang butas sa mukha. Ewan ko lang kung bakit sa akin niya pinamukha. Ang mukha niya talagang ganyan. Tingnan mo talagang mukhang taong mangyan. Ewan ko lang kung bakit ba nagkakaganito. Talagang may epilepsy yata to o baka batang hamog to. Ewan ko lang kung bakit nandito ang batang rugby boy. Ewan ko lang kung bakit nandito si Boy Moy Moy. Ewan ko lang kung bakit ka nangangamoy ang baho mo. Miko, dapat nandun ka sa may imburnal. Hindi ka dapat nandito dahil ito ay payatas damside. Tingnan mo naman kamukha mo si M-Site. Alam mo ba pag pinagtabi kayo para kayong taeng pinagtabi? Alam mo ba para ang Miko Miko taeng tabi?
Time.
Hininga ko'y apoy, habang hininga mo'y amoy, imbornal na amoy.
Pato!
Amoy bawang na sunog, kasi nga itsura mo sunog. Huwag ka na magsalita, baka untog ko ulo mo kasi nga talsik laway.
Laway oh.
Sige na, sige na, talsik laway ko. Hininga, hininga, hininga ako, baba. Na, sige, sumabay ka. Pag sinabay, sumabay, sumabay ka. Ha, sige, pag inuntog ko ulo mo, untog ko ulo mo, kasi nga paulit-ulit kong uuntog yung ulo mo. Huwag ka na magsalita, magsalita, hininga mo, amoy palaka, palakang tostado, tenga mo, amoy tengang palaka, palaka, palaka.
Sige na, paulit-ulit na ako.
Ano ba?
Huwag ka na magsalita dito. Wala ka sa teritoryo mo. Nasa Jemis ka, baka untog ko yung ulo mo. Sige na, sige na. Magtapang-tapang ka na kasi nga wala pa sa laya ang kuya mo. Huwag ka na magsalita, baka untog ko yung ulo mo.
Tarantado, ba't nilalaro mo naka-charge?
Baka magsumbong ka sa kuya mo. Sa kuya mo.
Time.
Yo pare, para tayo nandito sa may untugan. Tingnan mo yung mukha nito parang binugbog ng mangyan. Ewan ko lang kung bakit untog-untog kuya niya. Tingnan mo naman yung kuya niya kamukha si Michael B. Ewan ko lang kung bakit nandito si Nico Tai. Alam mo ba meron bumibili ng fortune? Yung mukha nito parang binulkan na fortune. Ewan ko lang kung bakit nandito si Nico Tae. Tingnan mo natatawa si Casey. Kasi yung ilong mo pare, parang binulkan na tae. <laughs> Bulkan na tae. Ewan ko lang kung bakit 357 sumali ka sa Saints. Alam mo ba ikaw yung pinakamabaho? Alam mo ba yung ikaw yung hindi naliligo? Nandito ka sa aming teritoryo. Jenny, sabi mo yung teritoryo. Eh di pare, kamukha mo pala yung binugbog ni Unyok. Tingnan mo, kamukha mo na ngayon si Rudolph. Ay hindi pala, kamukha mo si Bulldog. Kasi alam mo parang mukha kang OPG, kamukha mo yung mukhang tae. Alam mo ba mukha kang bumbo?
Time.
Narinig mo ba yung sinabi niya? Kaya siya natawa kasi nga, tito ka niya. Alam na kahit na mas matanda ka kasi nga ang laki ng tenga mo namamagana. Alam ko naman naririnig mo kasi nga kalapit mo ako. Tapos yung tenga mo, narinig mo yung sinabi niya, natatawa siya kasi nga tito ka niya. Tito nga niya, tapos tenga mo namamagana. Namamagana. Hinulma ko na. Hinulma ko na. Huwag ka na magsalita, baka kainin kita. Baka bukla kita ng itak. Tapos ikay yaking itak. Tapos ikay yaking itak. Itsura mo, buka, buko, buko na aking initak. Initak, initak, walak, watak, watak, wasak sa akin na lahat na sumabay. Kahit kayong dalawa magtulong tenga, kahit buko magsabay. Tatak, tatak.
Ano
Sige, magsabay ka na. Kahit magsalita ka pa, hininga mo mabaho na. Sige, tumigil ka kasi nga hininga mo ay mabaho na.
Time.
Time na ba pare? Kasi alam ko alas 12 pa yung time nito. Pare, mamamatay na to, pagbigyan nyo na. Tingnan nyo talaga naman, naghihingal-hingal na. Kasi alam mo ba, Miko, nagdadasal ka pa. Wala ka na ipagdadasal kasi mamamatay ka na. Kasi alam mo ba, kanina ko pa napupuna. Alam mo ba yung imburnal kanina pa hinahakot nila. Kasi alam mo ba, dumating na yung Poso Negro. Kasi kamukha mo yung negro. At ako yung tao. Tingnan mo naman, hihigupin ko yung tae mo. Kasi yung tae mo, pare, kaso sa isang bulkan. Pag pinutok mo yun, sigurado patay kami lahat tao dito. Kasi alam mo ba, Miko, natatawa si John Lee Boy. Kasi alam ba, ikaw yung pinuputok ng butse.
Alam mo ba, mukha ka na daw tanga kasi paulit-ulit ka na. Alam mo ba, dumidila laway ka, mukha kang rapist. Kasi alam mo ba, mukha kang may rabies. Miko, mangangagat ka pa, kamukha mo yung aso kalamunik. Tingnan mo, kamukha mo si Edison. Tingnan mo yung mukha mo, parang si kinagat ni Tyson. Ewan ko lang kung bakit ganyan yung mukha mo, bako-bako. Ewan ko lang, hindi mo naman kamukha si Vice Ganda.
Time.
Hindi pa time kasi hindi pa sinasabi ni Makmak.
Time.
Teka lang, ako na kayo, sasama ko na kayo.
Unlimited masyado.
Oy, Yossi, Yossi!
Oy, kumaangal yung judge.
Ano, pag na kayo, nakapula, naka-blue, nakahubad, nakaputi, pagsasamahin ko na kayo.
Tama na.
Kaya wag na kayo mag...
Mamaya lang.
Malupit si Tenga. Pero pareho silang tae. Kaya, oti, oti, oti. Oti. Malupit si Boyong, malupit. Malupit bumanat. Eh, ito naman si Miko, nakakulangan. Walang inidoro. Okay, oti, oti.
OT. Lamang si Boyong, OT.
Oti, oti, oti.
Una si ano, si Miko.
Oh, una na ako, una na ako.
Kanina nauna si ano.
Una na ako, una na ako.
Nauna si ano, sino nauna na? Nauna ka kanina, di ba? O di si Boyong. O, si Boyong, si Boyong. Isip. Go.
Una na ako, sabi nito si John Liboy, nakulangan ng inidoro.
Ay, siya, una.
Tingnan mo yung mukha nito, kamukha ni Teodoro.
Diba?
Ewan ko lang kung bakit naging kamukha mo si Muy Muy. Ay, hindi pala, naging kamukha mo si Manoy. Tingnan mo naman kamukha mo, kamukhang kamukha mo, kamukhang kamukha mo talaga yung kuya mo.
Oh! Oh!
Kuya mo, di ba si Michael? Michael Leng. Pag pinagsama kayo, sigurado Michael Leng. Alam mo ba kung bakit kamukha mo na si Tileng?
Wow!
Alam mo ba kamukha mo na si Ninoy? At saka pag pinagsama pa doon si Unyok. Kasi kamukha mo naman yung namatay doon sa may court, may hawak pang fried chicken. Ewan ko lang kung bakit naging kamukha mo na si Nanne, kuya ni Ato. Tingnan mo naman kamukha mo, humihingi pa ng sigarilyo.
Ay, ikaw na magawa.
Nako, natetens. Tingnan mo naman yung tek-tek niya, siguro may mail. Ewan ko lang kung bakit ka gumaganyan. Nag-iisip ka pa, wala kang utak, Miko. Kamukha mo yung nasa sombrero mo. Utak biha. Kasi alam mo naman, kamukha mo si Biyak.
Time.
Ewan ko lang kung bakit time.
Biyak.
Biyak.
Eh, slow down na pag ano, ah. Slow down po.
Na magtulong-tulong pa kayo, nakablo, nakaputi, pula, kulay, pula, kahit magsama-sama pa kayo, pag-uuntugin ko kayo, ha? Para kang uling na ninakaw ko, tapos ang hininga mo, ay kulay itong na kulay pula na kulay puti na kulay blue, kasi nga hininga mo, kulay abo, abo.
Boyong, boyong.
Kahit na magsalita ka pa, kahit na usog ko ulo mo, malaki, tenga mo na, tenga na, sige, magsalita, magsabay-sabay na
Tenga, tenga, tenga.
Tenga!
kayo.
Tenga! Tenga!
Magsabay-sabay na kayo kasi nga magkamukha kayo, magkamukha kayo, kahit na magsama kayo, kahit na ilan pa kayo, kahit sino-sino, kahit sino, kahit na si Jano, kahit na ba si Gisrael, kahit na si Jano, kahit na ba si John Lee Boy na nababa na itlog na pula, itlog na makunat, kasi nga kamukha mo siya.
Tenga!
Nabulol na bulol na ulol kasi nga itsura mo ay mukhang paa. Nang hinugasan kasi nga hininga mo ay amoy paa.
Patay. Alam niyo ba, para dito may imbornan.
Ulitin nyo kasi.
Teka lang, hininga ko nakakamatay. Hininga mo amoy imbornan na kanal. Kaya wag ka na magsalita, baka sapakin kita.